Magandang araw sa iyo. Handa ka na ba ulit para sa isang masusuring paghimay natin ng mga impormasyon?
Laging handa.
Okay, ngayon kasi ang pag-uusapan natin ay tungkol sa real estate specifically. Ano ba yung mga um, inaasahan pagdating ng twenty twenty-five? Kukunin natin yung mga key points mula sa mga sources mo, mga articles, mga tala, para magamit mo, lalo na kung nasa real estate ka na or um, papasok pa lang.
Tama. Titignan natin yung mga trends ngayon sa marketing. Alam mo na, digital, tsaka yung traditional pa rin. Pag-uusapan din natin na um, gaano ba kahalaga yung maayos na plano, yung paggamit ng data. At siyempre, yung parang hindi nawawala sa uso, yung personal touch sa kliyente. Ano nga ba yung mga strategies na talagang, alam mo yun, effective ngayon at sa mga susunod na taon?
Interesting to. Okay, simulan natin dito sa um, digital versus traditional marketing. Kasi sabi sa isang source mo, halos lahat daw ng bentahan na yon online na nagsisimula. Pero meron ding nagsasabi, eighty-two percent daw ng consumers mas tiwala pa rin sa print ads kesa digital. Medyo confusing, no?
Oo, parang magkasalungat. Pero actually, dyan pumapasok yung ganda ng ano, ng hybrid approach. Pinagsasamahan mo. Kasi yung digital, yung mga Facebook ads, Instagram, yung S E O para madali kang makita sa Google search, pati yung P P C ads, ang lakas niyan sa um, targeting, piliin mo talaga kung sino makakakita, tsaka real-time mo makikita yung resulta, yung data. Pwede ka pa mag-start sa maliit na budget, parang five dollars a day lang, pwede na.
Ah, kaya pala ang daming ads na lumalabas sa feed ko na sobrang specific.
Exactly. Pero yung traditional, isipin mo, billboards, T V ads pa rin, direct mail, flyers, business cards, malakas pa rin yan sa local community. Lalo na sa mga medyo may edad na kliyente. Tsaka nakakatulong talaga yan sa pag-build ng ano, local brand awareness, credibility din.
So paano yung hybrid na sinasabi mo? Example.
Pwedeng um, gumamit ka ng Facebook ads para maka-attract ng potential buyers. Tapos, follow up ka ng direct mail. Mas personal yung dating, di ba? O kaya, lagyan mo ng Q R code yung mga flyers mo or print materials mo. Pag na-scan, diretso sa property website mo or sa virtual tour.
Ay, oo, nakikita ko nga yan madalas.
May stat pa nga dyan eh. Sabi, yung pamimigay lang daw ng parang two thousand business cards, pwedeng magpataas ng sales mo ng mga two point five percent.
Wow! two point five percent! Dahil lang sa business card. Grabe. Okay, sige. Lipat tayo sa mga ano digital tools. Ito yung exciting na parte. Sabi sa isang study, ninety-nine percent ng home buyers, yung listing photos talaga. Yon yung pinaka-deciding factor kung bibisitahin nila yung property o hindi.
Sobrang totoo niyan. Visuals talaga eh. Kaya uso yung professional real estate photo editing. Sabi nga, nakakabenta daw ng thirty-two percent na mas mabilis pag maganda yung pictures.
thirty-two percent? Ang laki nun ah.
Oo. Tapos meron pa yung virtual staging. Ito yung um, digital na paglalagay ng furniture sa mga bakanteng bahay sa litrato. Patok na patok yan ngayon kasi daw seventy-five percent mas mabilis mabenta yung listing pag may virtual staging. Tsaka grabe, ninety-seven percent mas matipid kumpara sa actual na home staging.
Talaga? Ang laking tipid nun.
Oo, at hindi lang yan. Uso din yung virtual house tours. Yung mga property na may ganito, nakakakuha ng eighty-seven percent more views daw.
eighty-seven percent.
Tapos, may mga single property websites pa para mas focus yung attention sa isang property lang. Nakaka-increase daw yan ng attention ng up to fifty-five percent. At floor plans, huwag kakalimutan. Hinahanap yan ng sixty-four percent ng buyers. Dapat meron sa bawat listing.
Okay, noted yan. Floor plans. Ano pa?
At syempre, yung website mo, dapat mobile-friendly. Kasi um, seventy-six percent ng home buyers, cellphone or tablet ang gamit sa paghahanap. Critical yan.
Grabe, ang daming tools. Pero parang, ano, hindi naman pwedeng puro tools lang, di ba? Kailangan pa rin ng strategy. May source ka na nagsasabi yung mga negosyo daw na may formal na business plan, thirty percent mas likely magtagumpay in the long run.
Tama, foundation talaga yan. Kailangan malinaw yung mission at vision mo. Kailangan mo ng market analysis, intindihin mo yung local market, yung competition mo. Tsaka, ano yung unique selling proposition mo, yung U S P? Ano yung kakaiba na ino-offer mo na wala sa iba? Financial plan, marketing strategy, lahat yan kasama sa plano.
Okay, so plano mo na. Tapos?
Tapos, data. Data-driven decision-making. Kailangan mong gamitin yung analytics. Galing sa website mo, sa social media mo, sa C R M mo.
C R M, yun yung parang database ng clients?
Oo, Customer Relationship Management System. Para matrack mo yung interactions mo. Para maintindihan mo, ano ba yung gusto ng buyers? Anong lugar yung patok? Para ma-adjust mo yung diskarte mo based sa totoong data, hindi sa hula-hula lang. Dito rin papasok yung ano, enhanced personalization.
Personalization, paano yun?
Yung communication mo, yung mga recommendations mo sa client, dapat nakaangkop sa specific na interes at pangangailangan nila. Hindi generic. Mas nararamdaman nilang inaalagaan sila.
Makes sense. So kailangan talaga ng plano at data.
Pero um, kahit gaano ka high-tech, may nabasa ako sa sources mo na parang may mga bagay pa rin na tao lang ang makakagawa. Yung face-to-face interaction daw, yung local expertise mo, galing sa negotiation, tsaka yung tiwala, yung personal brand, mahalaga pa rin daw.
Absolutely. Yan yung tinatawag na human touch. Hindi yan mapapalitan ng teknolohiya. Sobrang fundamental pa rin yan. Yung pagbuo ng genuine rapport, yung totoong koneksyon sa kliyente. Yung pag-intindi mo sa pangarap nila, sa mga worries nila.
Yung empathy, parang ganon.
Oo, empathy. Tsaka yung ethical ka dapat. Transparent ka. Halimbawa, kung may issue yung property, kailangan mong sabihin. Hindi yung basta makabenta ka lang. Ang focus dapat, long-term relationship, hindi lang isang transaction. Ang technology tulad ng C R M, tool lang yan para mapaganda yung serbisyo mo, hindi para palitan ka.
Gets ko. So, gamitin ang tech para mas maging efficient, pero huwag kalimutan yung pagiging tao.
Tama. Tsaka yung networking, importante pa rin. Yung pag-attend sa community events, industry gatherings, lalo na sa commercial real estate, malaking bagay yan.
Okay. So, para sa'yo na nakikinig ngayon, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Mukhang ang susi talaga sa tagumpay sa real estate, lalo na sa twenty twenty-five and beyond, ay nasa parang matalinong pagbabalanse. Kailangan mong pagsamahin yung galing ng technology at yung ano, yung subok na lakas ng personal na ugnayan at tiwala.
Tama ka dyan. At bilang pangwakas, iiwan namin sa iyo itong isang tanong para pag-isipan mo. Habang ginagamit mo lahat ng mga bago at exciting na digital tools and strategies na to, paano mo naman sisiguraduhin na mapapanatili mo o mas mapapalakas mo pa nga yung napakahalagang human touch, yung personal connection, yung pag-aalaga na siyang pundasyon talagang tiwala at ng pangmatagalang tagumpay mo sa mga kliyente mo?
Magandang palaisipan yan.